Habang papunta tayo sa ating fieldwork sa Paracelis Mountain Province, ay nadaanan natin ang isang higanting statue ng agila na ito. Ang higanting statue na ito ay matatagpuan sa boundary ng Barangay Lias Silangan at Chupak ng Barlig sa Mountain Province. Ito ay sumisimbolo sa pinaniniwalaang tagapangalaga ng kalikasan sa lugar na ito at kay Lawi na isang Philippine monkey-eating eagle na nakatira sa Mala Virgin Forest nitong kapaligiran na pinakawalan ilang taon na ang nakalipas. Ito ang bandang likuran ng higanting statue. Ito ang malahiganting pakpak at buntot nito. Sa likod ay may view deck para sa lahat ng gustong magmasid sa kapaligiran at ma-enjoy ang panoramic view nito. Malamig, tahimik at makapal ang mga fog sa lugar na ito.